Ito lang naman ang dinadayong falls sa Ilocos Sur, mala-magical na view at malalaking kabundukan na nakapaligid nito. Dumaan sa Suyo Cervantes Road, mas kilalang Bisang Pass kung tawagin. Summer capital ng Ilocos Sur at ang kalsadang kahit challenging, sobrang gandang titigan at pagmasdan dahil saan yung porma nito. Tara ka JuanTrip, samahan niyo akong lakbayin ang Ilocos Region at tatagos tayo hanggang Cordillera Region. Bago ang mahabang biyahe, papakabit muna tayo ng bagong gulong. Di biro ang gagawin natin yung biyahe, pero gagawin pa din dahil masaya tayo sa ginagawa natin. Inabutan na tayo ng ulan dito sa may Pandi, Bulacan. At ito din ang ipapalit natin sa lumang mags ni Gulat, ng Van Mags na gawa sa Thailand. Sabay pakabit natin ang gulong. Durotals pa din dahil ilang biyahe na natin tong kasama, kaya subok na. Nagpa-change oil na din tayo dahil semi-north loop ang gagawin natin. At dito na magsisimula ang biyahe namin. Alas onse ng gabi nang nag-take off kami sa may Valenzuela. Mabilis lang ang biyahe dahil narating namin agad ang arko ng Pampanga. Kasama natin si James T V, Motolong at Quest James T V. Gusto namin bumiyahe ng maaga dahil sa walang traffic at malamig pa. Alauna y media, nakalabas tayo ng probinsya ng Pampanga. Saktong paubos na rin ang gas natin. Unang pagas natin kay Gulat dito sa Tarlac, two hundred fifty-eight pesos. Merienda saglit para magising ang diwa. At nagsuot na din kami ng vest para wala nang hintuan pagpasok ng Pangasinan. Kaya dapat may dala kayo pag sa norte ang ruta nyo. Yung akala naming usok lang, hamog pala. Pagpasok namin ng probinsya ng Pangasinan. Dito na rin namin inantay si Dudy na kasama natin sa biyaheng norte. Hearing ulit sa intercom para may kwentuhan sa biyahe bawat isa. Dito na rin kami naabutan ng liwanag sa may La Union. Ito ang kagandahan pag nagmotor ka sa probinsya. Walang traffic, sariwang hangin, na mag-i-enjoy ka talaga habang hawak mo ang manubela. Ang sarap magmotor ka JuanTrip dahil sinagad natin. Pangalawang gas natin kay Gulat, three hundred five pesos. Paglagpas ng arko ng La Union, saglit na lang din madaanan mo ang mahabang tulay na to. Masisilayan mo agad ang arko ng Ilocos Sur. Ilang balik na rin tayo. At dito na rin kami nag-almusal, baka wala nang makakainan sa bundok. Sinusulit ang bawat minuto para makapagpahinga hanggang sa magpatuloy kami sa biyahe. Galing sa arko ng Ilocos Sur, bundok na ang rutang dadaanan namin. Kaya yung kasama namin kargado, nagdala ng isang galong gasolina para sigurado walang mabibiling gas sa daanan. Kaya mas tipid kung stuck ang motor mo. First time namin lahat pumunta, kaya umaasa lang kami sa Google Maps. Excited na may halong kaba dahil hindi natin alam ang kondisyon sa mga kalsada. Pero pag may mga ganitong daan, tinatawanan at ini-enjoy na lang namin. Sabi nga nila, mahirap na daan patungo sa magandang destinasyon. At ito na yung tulay na bakal na tatawirin namin. Mas challenging na daan, mas masaya dahil doon mo makikita ang tatag at balanse mo sa buhay. Parang bihira lang ang nakamotor na mga has umakyat dito dahil sa sobrang palusong at paahon na daan. Kaya kadalasan jeep ang sinasakyan ng mga bisita dito. Ito yung mga klase na experience na babaunin dahil sulit ang mga pupuntahan natin. Iisa lang ang buhay natin ka JuanTrip, kaya sayang yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa ngayon. Kaya hanggat kaya ng mga katawan natin, gawin muna. Hanggang sa marating namin ang drop off point puntang falls at tatawid dito sa may hanging bridge. twenty pesos para sa parking fee, fifty pesos para sa environmental fee at tour guide fee seven hundred fifty pesos. Good for ten packs na pag pumunta kayo dito. Patag pa lang sa una, may makikita kayong palayan at gulayan. forty hanggang fifty minutes ang trekking papuntang falls, depende sa lakad mo. Tatawid sa malinis, malinaw na ilog. Pero all goods na siya ngayon ka-one trip dahil simentado na yung daan, di gaya ng mga una pa. At ito yung mga part hindi mo minsan nakikita sa mga pumupunta bago mo marating ang Aw-asen Falls. Kahit hingal ka na, okay lang dahil sa linis ng sariwang hangin. Mas okay pag weekdays kayong pumunta para kaunti lang ang bisita dahil halos pila-pila pag weekends kayo bibisita. Hanggang sa marating namin ang Aw-asen Falls. Ito na yata ang pinakamaganda at mataas na falls na nakita ko dito sa Ilocos Sur. Ito ay matatagpuan sa liblib ng bayan ng Sigay. Kaya sulit na sulit ang pagod pag narating mo na ang Aw-asen Falls dahil marirelax ka sa tanging ganda. Kahit malayo ay pupuntahan mo talaga. At hindi rin namin pinalagpas ang maligo at mag-enjoy sa malamig na tubig ng Aw-asen Falls. At isa to sa mga dahilan kung bakit kami mahilig bumiyahe ka-one trip. Nagdikit na rin tayo ng sticker at habang nagpapahinga, meron silang piso wifi dito. At salamat sa tour guide namin si Tatay. Hanggang sa lumarga na kami dahil four hours pa ang babiyahin papuntang Sagada. Ang ruta namin, Suyo Cervantes Road na mas kilala sa tawag nilang Bisang Pass. Isa din to sa pinaka-scenic road sa hilagang parte ng Luzon. At ito ay matatagpuan sa pagitan ng probinsya ng Ilocos Sur at Mountain Province. Kaya mapapahinto ka talaga sa anyong ganda nito.
So mga kawantrip, andito na kami sa may Suyo Cervantes Road. Sobrang ganda ng view. Pakita ko sa inyo. Parang painting siya. Ayan oh, sa taas oh. Taas pa. Ayan. Eh, yung angas. Parang painting lang.
Ang Bisang Pass ay mahalagang parte ng ating kasaysayan noong World War Two. Maraming sundalong Pilipino ang lumaban at nagbuwis ng buhay noong digmaan para sa kalayaan. Kaya mabubusog ang mga mata mo sa ganda ng view na makikita mo dito. Alas tres na ng hapon nang dumaan kami sa Bisang Pass National Monument. Na halos di na makita sa sobrang kapal ng hamog. Dumiretso na lang kami sa biyahe. Halos tatlong minuto pa ang biyahe bago marating ang bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Dito na rin kami nagmerienda at nagkape, tanggal gutom sa biyahe. Dito na rin bumuhos ang malakas na ulan at halos isang oras din kami naghintay bago tumila. Galing sa kanto na to, two hours pa ang bubunuin namin papuntang Sagada. Maganda na din ang panahon at maaliwalas na. Sobrang sarap talaga dumaan sa mga ganitong lugar na halos kayo lang ang dumadaan. Magsasawa ka sa mga hamog at syempre payapa. Hiram lang ang buhay natin ka-one trip, kaya gawin natin yung mga bagay na nagpapasaya. Inabutan na rin kami ng gabi sa daan pero tuloy-tuloy pa din ang biyahe. Kung may night ride sa Marilaque, literal na dito naman kami sa Sagada mag night ride ng gabi. Solid experience na naman ka-one trip. Dito kami magpapalipas sa Sagada ng gabi. Sulit na buong araw ang biyahe. Salamat sa panonood ka-one trip at abangan ang susunod na video. Ano ka-one trip? Sama ka sa biyahe ko?